Guys, mag cross stitch ako. Ayan oh. Ayan. Ito yung i-cross stitch ko. Yan. Nabili ko yan sa Japan Surplus. Sa halagang one hundred lang. Yan. Yan yung kalabasan yan. Ganyan. Yan siya. And then, ito yung cloth niya. May free pa na lagyanan. Yan oh, frame. Yan. Ito na naman ang pag, yung gagawin ko guys. Ayan siya guys. Ito siya guys. Yan yung kalalabasan niya guys. Ayan oh. Ito yung pattern. Yan yung pattern niya. Japan talaga siya oh. Yan. Sa online seller ko yan sa Japan Surplus nabili guys. Ito yung yellow niya. Bye! See you soon sa aking gagawin na see you soon daw. Abangan nyo guys ang resulta ng aking gagawin cross stitch. Guys, oh, nagagawa na ako guys, oh. Ito pa lang, dito pa lang ako nagsimula. Dito ako nagsimula guys, oh, ayan. Ayan, pag ganyan. Ayan, ito yung gagawin ko guys. Bili ko lang yan ng one hundred guys. Set na siya. Ito yung kalalabasan niya. Ayan, may frame pa yan. May frame yan guys. Yan, yan oh. May frame. Ito, libre na yan. Ito, isang set. Sa one hundred lang. Para may kaaba, aba, may ano na naman ako. Ka, ano, ano yan? Abalahan. Ayan guys. Yung nagawa ko guys, oh. Ayan, malapit na yan guys matapos. Ito yung pattern niya. Yan. Hmm. Guys, gumawa ko ng cross stitch. Ayan yung pattern niya. Ayan, ito na yung nagawa ko. Oh. Dalawang tulips na lang ang kulang. Malapit na yan matapos guys. Ayan, ito, dalawang ko. Ito, tapos na ako sa tatlo eh. Ito na lang dalawa. Tsaka yan. Ang kulang. Tapos, ilagay ko dito oh, sa frame. Pag nabili ko yan lang ng one hundred guys sa Japan Surplus. Bago to, nakasealed pa. Nakasealed pa yan. Yan. Oh, halagang one hundred.
Nakakalula din pag laging nagtatahi. Ito siya. Tapos bibili pa ako ulit. Siguro sa online. Yan, dalawang petals lang ang kulang. Ayan, oh. Ito na lang kulang. Oh. Ito at saka ito. Kasi tatlo na yan eh. Ayan. Na guys. Tapos na, nilagay ko na sa frame niya. Ayan. Madumi. Lagyan ko sana to ng pangalan ko. Wag na lang. Next time na lang. Ayan na. Dalawang araw ko lang natapos yan guys. Ayan. Cross stitch na tulip. Ayan oh. Ayan. <laughs> Nice. Very nice. Nakakatuwa. Mag cross stitch. Bibili pa ako ulit ng malaki.